Very okay.
Nandito ba siya? Nandito siya?
Fairness siya. Sila din okay.
Nandito siya.
<laughs> Road manager ko. Okay naman din sila, may relasyon sila.
Nandito, nandito ba?
<laughs> Hindi, okay naman.
Nandito ba ngayon o nasa America?
Susunod yata sa November. Pero parang gusto na nga na naman namin umuwi kasi nga parang medyo matagal-tagal.
Ah. Ah, bumalik dun.
Mga 2 months na kami dito, basta 2 to 3 months. So parang bahala na kasi yung anak ko gusto niya talaga Doon talaga.
Pero kayo, okey kayo ni hubby kahit na okey kayo ni hubby kahit na nandito ka, nandun siya?
Doon talaga eh. Kasi sanay siya doon. Okay kami. Oo, ever since naman ganun eh. Tsaka, ayun nga, ganun-ganon, pabalik-balik.
Pabalik-balik ka. At nag-e-enjoy ka sa
Peachy, kailan ka magkakaroon ng solo movie mo na comeback?
Meron akong movie ngayon na binubuo namin sa Viva Max. Tsaka sa <laughs> kay Direk
Totoo ba?
Totoo ba?
Joyce Bernal nga.
Totoo, totoo yan?
Wow! Ah, magbabalik din si Direk Joy.
Oo. Basta,
Mapapasexy ka ulit?
hindi, basta secret.
Ito ba yung Buba 2?
I mean,
Pero Viva Max talaga?
Comedy, pero Viva Max ba 'yan?
Nagulat si Robert.
oo.
Totoo ka ba?
Totoo ba?
Ito ba yung Buba 2?
Oo nga, totoo nga.
Totoo?
Oo, nagsusulat,
Direk Joyce? So babalik din si Direk Joyce? Kasi for, okay.
babalik din, pero ay,
So, magpapa-sexy ka ulit sa Viva Max?
yun yung, hindi ko lang alam kung dapat pang i-share lahat eh, pero basta may movie kami na gagawin sa ibang bansa.
Wow.
Pero kung Direk Joyce Bernal, parang
Tapos,
Comedy.
Hindi naman,
dibdiban.
malala yan.
oo, correct.
I mean, pwedeng
Malala.
Correct.
comedy, pero may
<laughs> May oo, ganun
Oo.
pagkadibdiban yan, di ba?
din. Kasi nga may message nga kami sa mundo, sa new
Oo. Peachy, anong reaction?
Anong message nyo?
generation na huwag tayong maging matalino na tayo.
Sexy comedy siguro 'to.
Correct.
<laughs> Kumbaga matuto na tayo.
Peachy, oo. Anong reaction lagi kang trending sa Showtime?
Oo, nag-e-enjoy ka ba bilang hurado?
Ay, oo nga, thank you. Nag-enjoy ako, pero parang hindi ko na rin alam ba't nangyari yun. Siguro, di ba?
Get, hmm.
Siguro, pagka mabuti kang tao, siguro nakakatuwa ka, gano'n. Eh, maganda rin yung mga joke siguro, tas very, kasi ang generation ko from 7 years old eh. Eh, anong ilang taon na ako, di ba? Kumbaga parang lahat na ng millennial, Gen Z, anong XX, ano ba yun? Kung ano man generation, nandun ako eh,
Tanong mo nag-retire na ba si Buba?
Naman.
personal.
Ah, yes.
Kaya ngayon, alam ko lahat ng joke mula baby hanggang
Ay,
Oh, wow.
<laughs> lola.
Wait,
taray.
Lola na lang di ko alam.
nag-retire na. Wait, may question dito. Nag-retire na raw ba si Buba?
Nag-retire na ba si Buba?
<laughs> Hindi naman.
Oo.
Iba yung
Buba will be forever in my heart, in my breast. <laughs>
Mm. Pero
Kasi diba, because of the breast, I'm the breast among the rest.
kung may uso kasi yung mga remake ng pelikula, sa tingin mo sino yung magmaman?